Hello guys. Meron kasi guys na isang ibon sa likod. Kanyo na eh. Crow. Crow. Crow na ibon. Eh ngayon, ilang araw na siya doon. Palakad-lakad, palakad-lakad, hindi siguro makalipad ba. Tapos tinignan ko sa kaninang umaga, yung alas 5 ng umaga, eh nandyan lang siya sa may kwan, sa may tent ba? Diyan dito sa may tent, pakita ko. Ayan. Diyan lang siya sa baba, sa may simento ba. So naisip ko, may ginawa kasi ako dito na parang bahay ng aso. <laughs> Ipasok ko ito doon. Iwan ko kung makita niya to at papasok ba siya sa loob. Ito guys, oh. Ayan. Ginawa ko to noon last year pa yata. Yan. So, ilagay ko ito doon. Tapos, siyempre, kahit papaano eh, safe siya sa loob. Tapos, parang, siyempre, makaiwas sa lamig. Kahit ganyan lang, yung hangin ba, hindi makapasok, hindi makakuan sa katawan niya yung hangin. Kasi malamig dito. So, yun. Eh, ako sa ibon. Kasi siya lang mag-isa, tapos may sakit siguro, ano, hindi makalipad eh. Sandali lang guys. Ipasok ko muna doon. Ayan guys yung crow. Ayan. Pinokus ko na lang para hindi ako makalapit ng kwan. Baka lumabas ba. Ayun. So ilagay ko yung itong bahay ng aso dyan para sa loob siya mamaya matulog or ano. Kung makita niya. Sandali lang guys. Ayan guys, nailagay ko na. Yan. Tapos ayun yung kwan, yung crow. Ayan. So sana pumasok siya para mamaya safe siya. So yun. Tapos ito yung bahay niya. Ayan. Sana makita niya para dyan siya sa loob matulog. So ayun. Ayan. So yun guys, sana pumasok siya doon mamaya. Para kahit paano eh. Safe, safe sa safe. So yun. Sarado ko muna ano yung kwan, yung gate. Ayan.
Okay, lock na. Sundo pa ako. Okay guys, thank you for watching. Magsundo pa ako. 3:30 kasi yung labas eh. So yun, thank you for watching guys. God bless. Don't forget to like, share, and subscribe. Ayan, ti Pogi. Sus! Sus, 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 sus. Go, go, go. Go. Go, go. No, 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 no. So, yun. <laughs> Okay guys, thank you for watching. Babush.